Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 731 hanggang 735. Kabanata 731. Kahit bilyonaryo si Regnar, hindi siya mapagbigay na tao. Sa madaling salita, sa kanyang paningin, ang perang hindi dapat ginastos ng walang kabuluhan. Halimbawa, si Zizhao Jones at ang limang basura na ito. Ang bodyguard na may putol na kamay, ay hindi man lang mabuksan ang pinto ng kotse ng kanyang ina. Ano ang gagawin nila? Ang kanilang mga sahod ay katawa-tawa na mataas, at kung sila ay patuloy na iingatan, maaari lamang sila magkawang gawa. At bigyan sila ng mga benepisyo sa pagtanda. Sa makatuwid, dapat silang itaboy sa lalong madaling panahon. Talagang ayaw ni Regnar na magbayad ng 500,000 severance pay. Kaya naman pakiramdam niya, ay napaka-generous na niya. Gayunpaman, tiyak na hindi yun naisip ni Zizhao Jones. Isa na siyang walang kwentang tao ngayon. Ano ang konsepto ng basura? Sa buhay na ito, katumbas ng pagiging isang tao na walang armas. Mga taong walang armas, kumakain, umiinom, at natutulog, bakit kailangan nilang mag-alaga? Sa susunod na ilang dekada, magkakaroon ng mas maraming lugar para gumastos ng pera. Masyado silang nasaktan dahil sa pamilya Wu. Sa oras na ito, nahulog ang pamilya Wu sa gulo, hindi ba kailangan nilang pagbayaran? Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng sama ng loob si Zizhao Jones. Gayunpaman, hindi siya nangahas na gumawa ng anuman kay Regnar. Dahil masyadong malakas ang pamilya Wu, 5 sa mga kapatid ang natanggal, at dose-dose ng mga bodyguard ang maaaring dumating sa isang kisap mata. Isa na siyang walang kwenta na tao. Pagdating ng panahon, haharapin niya ang pamilya Wu. Gustong-gusto ni Zizhao Jones na umiyak nang walang luha sa oras na ito. Bakit hindi niya napansin na naging bastard pala si Regnar? Ang mga nasasakupan ay sinipa nila, at ang mga ministro sa mga bisig ay ganap na hindi pinansin. Siya ay simpleng hayop na walang puso at atay. Sa sandaling ito, biglang bumukas ang pinto ng presidential suite. Ginamit ng waiter ang universal room card para buksan ang pinto ng presidential suite. Pagkatapos, pumasok si Isaac kasama ang dose-dose ng mga personal na bodyguard, na may malamig ang mukha.
Hindi inaasahan ni Regnar na biglang bumukas ang pinto, ngunit laking gulat niya nang makita niya. Dahan-daang pumasok si Isaac, na may hindi maipaliwanag na galit at kawalan ng pakialam. Sa likod niya, bukod pa sa pagsunod kay manager, na binugbog ni Zizhao Jones, mayroon ding dose-dosenang malalakas na bodyguard na nakasod. Nang makita ang biglang pagsulpot ni Isaac, nataranta si Regnar, ngunit hindi siya nangahas na magpabaya. Nagmamadali niyang inalis ang kanyang mukha na puno ng galit, at ngumiti. Isaac, bakit ka nandito? Sa hindi inaasahang pagkakataon, sinabi ni Isaac na may malamig na mukha, at galit na sinabi. Regnar, napakatapang mo. Alam mo ba na ang Shangri-La ay isang industriya sa ilalim ng pangalan ng pamilyang Wade? Biglang natigilan ang ekspresyon ni Regnar, at hindi niya maiwasang magtaka. Si Isaac ba ay may maling pag-inom ng baril? Kanina lang, siya ay nakikipag-chat at nakikipagtawanan sa kanya, kaya bakit wala siyang masyadong maraming effort sa conference, kaya nagbago siya sa ganyang inhumane face? O kahit tawagin siyang aso. Gayunpaman, gaano man siya ay nalungkot, alam niyang hindi niya kayang saktan si Isaac. Kaya naman, nagmamadaling sinabi ni Regnar na may paggalang. Mr. Isaac, syempre alam ko yon. Ang Shangri-La ay ang industriya ng pamilya Wade. To be honest, ang paghanga ko sa pamilyang Wade ay parang umaalo na ilog, at umaasa ako sa iyo. Kilalanin ang pamilya Wade, at maglilingkod ako sa pamilya Wade sa hinaharap. Napatingin si Isaac kay Regnar, itinaas ang kamay at sinampal ng malakas at saka sinipa sa lupa. Kabanata 732. Napasigaw si Regnar, at bumagsak sa lupa sa sakit, at may takot sa kanyang puso. Si Roger, na nasa tabi niya, ay hindi malay na galit na sumigaw. Hoy, bakit ka pumapatol sa dad ko? Lumapit si Isaac sa kanya at tinamaan ng suntok ang ilong nito. Napuno siya ng dugo at sumigaw. Dapat maging magalang ang tatay mo sa harap ko. Ang lakas ng loob mo na kausapin ako ng ganito. Pagod ka na ba sa buhay? Maniwala ka man o hindi, papatayin kita ngayon. Naghahanap ka ng kamatayan. Lumaki si Roger ng matanda at hindi kailanman nataman. Kaya dalawang beses siyang kumain ngayon. Una, tinanggal ni Charlie ang isa sa kanyang sariling mga kamay, at pagkatapos ay binasag ni Isaac ang kanyang ilong gamit ang isang suntok. Siya ay spoiled at mayabang mula pa noong siya ay bata. Paano siya magdusa ng ganito ngayon? Kaya galit siya na umuungal. Sa tingin mo ba ay aso ka ng pamilya Wade? Ang aking pamilya Wu ay ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze.
Papatayin ka nito bawat minuto. Nang bumagsak ang boses ni Roger, sumugod si Regnar. Sinampal ang kanyang mukha at galit na nagmura. Bastardo ka, bakit mo kakausapin si Mr. Isaac? Magmadali kang lumuhad sa harap ni Mr. Isaac. Lumuhad ka at aminin ang iyong mga pagkakamali. Nagulat si Regnar kay Roger sa pagkakataong ito. Hindi niya maisip na napakawalang kwenta ng sarili niyang anak, ni hindi niya masabi ang sitwasyon. Kahit na si Isaac ay aso lamang ng pamilya Wade, ang pamilyang Wade ay nakatayo sa likuran niya. Ano ang umiiral na pamilya Wade? Isa sa tatlong nangungunang pamilya sa bansa. Sa mga tuntunin ng mga mapagkukunang pinansyal, ang pamilyang Wu ay maaaring hindi ikasampung bahagi ng pamilyang Wade. Dahil ang pamilyang Wade ay isang trillion level na pamilya, ngunit kung ito ay isang trilyon o 9 na trilyon, walang makakaalam. Pagkatapos ng lahat, ang isang behemoth tulad ng pamilya Wade ay hindi kailanman makikita sa pamamagitan ng ordinaryong mga tao. Pagdating sa kapangyarihan at katayuan, ang pamilya Wade ay mas marami kaysa pamilya Wu. Kaya naman, kahit napatayin silang dalawa ni Isaac ngayon, tiyak na hindi mangangahas ang pamilya Wu. Kahit na ang kanyang sariling ama ay maaaring walang pakialam sa pagdaraos ng libing para sa kanyang sarili. Kaya pumunta muna siya sa East Cliff at umamin ng guilty sa pamilya Wade. Naglakas loob pa si Roger na pag-alitan si Isaac sa mga oras na ito. Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Matapos masampal si Roger, napagtanto niyang sakuna pala ang kanyang naidulot. Bukod sa kung ano paman, ay agad siyang lumuhad sa harap ni Isaac sa takot, at humingi ng awa. Paumanhin, Pangulong Isaac, impulsive ako. Pagkatapos magsalita, binawi niya ang kanyang malaking bibig. Tumayo si Isaac at sinipa siya sa dibdib. Matapos siyang sipain pababa, tumayo siya at tinapakan ang kanyang mukha, at malamig na sinabi. Anak, nasaktan mo ang pamilya Wade. Maniwala ka man o hindi, gagawin kong mawala ang pamilyang Wu. Namamaga ang mukha ni Roger ngayon, at ngayon ay natapakan ni Isaac ang kanyang mukha. Hindi niya kayang magsalita ng malinaw, ngunit maaari lamang niyang ipilit ang pagsasabi. Isaac, mali talaga ako. Natalo mo at pinagalitan ako. Huwag kang tumulad sa akin. Nang makita na ang kanyang anak ay binugbog ng ganito, nakaramdam ng pagkabalisa si Regnar at hindi na nakayanan na nagtatanong. Mr. Isaac, mayroon akong taos-pusong paggalang sa iyo. Kung hindi ka nasisiyahan sa amin, mangyaring sabihin sa akin. Kung ang isang tao sa pamilya Wu ay talagang gumawa ng mali, handa akong parusahan, ngunit kailangan mong ipaunawa sa akin. Ngumisi si Mr. Isaac at sinabi, ang iyong taos-pusong paggalang.
Iginagalang mo ba ako, kaya hayaan ang mga hangal na mga bodyguard ng iyong pamilyang Wu, na manggulo sa Shangri-La Lobby? Sa Shangri-La Lobby, sinaktan nila ang mga tao ko. Tapos kung hindi mo ako nirerespeto, tatawag ka pa ba sa akin? Tinamaan ng kidlat si Regnar. Ano, sinaktan ng mga bodyguard niya ang mga tauhan ni Isaac sa lobby ng Shangri-La. Aling bagay na walang paningin ang gumawa nito. Sa pag-iisip nito, ang nagyayelong mga mata ni Regnar ay nahulog kay Ziz Howe Jones at sa iba pa. Hindi na kailangang sabihin, alam din niya na dapat isa sa 5 taong ito ang naging sanhi ng sakuna. Kabanata 733. Galit na galit si Regnar, tinitigan ang 5 taong nakaluhod sa lupa, at malamig na nagtanong. Sino ang gumawa nito? Magkasama ba kayong lima? Naramdaman ang layunin ng pagpatay sa mga mata ni Regnar, nagulat si Ziz Howe Jones. Nagmamadali siyang nagsabi, Mr. Regnar, hindi dapat kami ang sisihin. Nagpaliwanag na kami sa security guard sa pinto at sa lobby manager. Sinabi namin na kami ay mga tao ng pamilya Wu. Ngunit iginiit nila na magulo ang ugali namin, at bawal kaming pumasok. Nabalisa ako na bumalik sa iyo, kaya pumasok ako sa hotel at nakipag-away sa kanila. Nang marinig ito, biglang nagalit si Regnar. Sinampal niya ang mukha at nagmura. Talagang isang grupo ng mga basura. Ang Shangri-La ay isang bagay na hindi mo maaaring lampasan. Paulit-ulit niyang sinasabi na dapat kang bumalik sa buhay. Kung gagawin mo ulit, buhay din ang tawag doon. Bigyan ng napakaliit mong bagay. Hindi ko ito mahawakan ng maayos, at nagdulot ito sa akin ng malaking problema. Ano ang gamit ng pagpapalaki sa'yo? Gaya ng sinabi niya, agad niyang sinabi kay Isaac. Mr. Isaac, ang 5 basurang ito ay bumangga sa iyo, at gusto kang patayin. Sa katunayan, hindi na hinintay ni Regnar na kaladkarin ni Isaac ang 5 tao na ito palayo para patayin sila. Mayroon pa ring 5 basura, at ang pag-iwan sa kanila sa mundo ay magsasayang lamang ng kanyang sariling pera. Alam din ni Isaac ang wishful thinking ni Regnar, at malamig na sinabi, Regnar, ikaw ba ang boss? Kung hindi mo tutulungan ang iyong nakababatang kapatid, ibebenta mo ang iyong sariling mga tao kung may mangyari. Talagang totoo ang trabaho ng iyong pamilyang Wo. Masyadong mababang antas, hindi ba? Kung ito ay kumalat, paano mo mamix pa rin ang pamilya Wo? Nabigla si Regnar. Ano ang ibig sabihin ni Isaac? Ibinigay na niya ang lahat ng 5 tao na naging sanhi ng problema para sa kanya. Nakahawak pa rin siya sa akin? Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na sumigaw kay Isaac. Kaya't napigilan lamang niya ang galit sa kanyang puso, pumunta sa katawan ni Isaac, at humingi ng tawad.
Mr. Isaac, kasalanan ko ang mga bagay na ito. Ako ay humingi ng tawad sa iyo. Pagkatapos magsalita, sinabi niyang muli, upang ipahayag ang aking paghingi ng tawad, handa akong gumastos ng 10 milyon para sa mga gastos ng medical, at pinsala sa pag-iisip ng mga nasugatang kawani. Sana ay mapatawad mo ang pamilya Wu sa pagkakamaling ito. Ano sa tingin mo? Sa kanyang opinyon, bagaman si Isaac ang tagapagsalita ng pamilya Wade sa Ores Hill. Pagkatapos ng lahat, siya rin ang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu, at siya rin ay magbabayad ng 10 milyon bilang kabayaran. Kahit na papaano, ang walang kwentang bagay na ito ay magdudulot ng alitan, at hindi pagkakasundo sa pamilyang Wu, tama ba? Sa hindi inaasahan, malamig pa rin ang mukha ni Isaac sa mga oras na ito, at sinabing, sa tingin mo ba, ako ay may malasakit sa 10 milyon? Ang marangal na pamilyang Wade ng East Cliff. Ayon sa iyong pahayag, hahayaan ngayon ang mga tao na matalo kayong mag-ama sa basura. At magbigay ng isa pang 20 milyon sa iyong ama na nasa malayong lugar sa Suzhou. Pagkatapos ng bagay na ito, papayag ka ba? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, napakapangit ng ekspresyon ni Regnar. Hindi niya inaasahan na magiging ganito katigas ang ulo ni Isaac. Tinalo lang ng iilan sa sarili niyang mga subordinate, na hindi mapansin ang isang lobby manager sa isang maliit na lugar. Ano ang malaking bagay? Bukod dito, ang kabilang partido ay hindi nagdusa ng maraming pinsala. Kailangang kausapin siya ni Isaac para dito. Sa matigas na ugali ni Isaac, kung may ibang dumating, hahayaan na siya ni Regnar na nagkapira-piraso. Sa buong Ores Hill, ang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu, kailan dumaranas siya ng mga ganitong hinaing. But having said that, he never dared to offend Isaac, after all, siya ang spokesperson ng pamilya Wade sa Ores Hill. Bilang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu, kapag nagkaroon ng salungatan kay Isaac, ito ay nangangahulugan na ang pamilyang Wu ay direktang pinukaw ang autoridad ng pamilyang Wade. Sa ganitong paraan, tiyak na magdadala ito ng malaking gulo sa buong pamilya. Sa sandaling tanungin ng pamilya Wade ng Eastcliff ang pagkakasala, at ipinaglaban ito, tiyak na mahuhulog ang pamilya Wu sa isang bangin na hindi na makabalik pa. Kaya lang, ang galit sa kaibuturan ng kanyang puso ay natitiis lang niya at hindi kaagad lumabas. Alam na alam niya ang kasalukuyang mga pangyayari at ngumiti at sinabi, Mr. Isaac, ako. Maling sinabi, humihingi ako ng tawad sa iyo. Sana hindi mo na maalala ang kontrabida. Kabanata 734. Pagkatapos magsalita, dinilaan niya ang kanyang mukha at sinabing, Mr. Isaac, paano mo gustong lutasin ang mga bagay ngayon? Hangga't magbibigay ka ng solusyon, gagawin ni Wu ang lahat ng makakaya upang gawin ang paraan na sinabi mo. Malamig na ngumiti si Isaac sa kanyang puso, at lihim na sinabi sa kanyang puso. Ang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu, ay lubos na may kakayahang yumuko. Gayunpaman, ngayon ay pinukaw nila ang kanyang sariling young master. Talagang imposible para sa kanya na lumapit. Kung hindi dahil sa utos ng young master, hinintay na sana ni Isaac na maputol at umalis sila agad. Malamig siyang bumuntong hininga at sinabing, I'm sorry, hindi ko tinatanggap ang iyong paghingi ng tawad, pati na rin ang pamilya Wade ng Eastcliff ay hindi ito kayang tanggapin. Nagpigil ng galit si Regnar at nagtanong sa mahinang boses. Mr. Isaac, paano mo gusto lutasin ito? Malamig na sinabi ni Isaac. Nasugatan ng 5 tauhan mo ang binti ng mga tauhan ko. Babayaran nila gamit ang kanilang mga paa. Gusto kong alisin ang lahat ng mga paa ng 5 taong ito. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, kaagad na sinabi ni Regnar nang walang pag-aalinlangan. Hindi problema, dahil nagsalita na si Pangulong Isaac, ang mga paa ng 5 taong ito ay sa iyong pagtatapon. Nang marinig ito ni Zizhao Jones, bigla siyang bumagsak at sumigaw. Regnar, hindi pwede ang ganito, di ba? Nasira na ang mga braso naming 5. Kung ang aming mga binti ay nawasak, ano ang pagkakaiba sa mga patay na buhay? Malamig na saway ni Regnar. Damn, natanggal ang mga braso mo dahil mas mababa ka sa kakayahan ng tao, at ang iyong mga paa ay matanggal dahil nasaktan mo si Pangulong Isaac. Itong lahat ay kasalanan mo, deserve mo ito. Ikaw, galit na umungal si Zizhao Jones. Regnar, isa kang matandang pagong na bastard. Kung alam ko lang na ganyan ang mukha mo, dapat sinira ko na ang ulo mo. Galit na galit si Regnar at sinabi kay Isaac. Mr. Isaac, kita mo, para sa ganitong uri ng bastard na bagay. Baliin mo ang kanilang mga binti, ito ay uri ng biyaya sa kanila. Dapat patayin ang mga ganyang tao ng direkta. Mapaglarong ngumiti si Isaac at sinabing, sila ay sinumpa sa orihinal, ngunit nakita ko ang inukit na kaligrapiya sa kanilang mga noo. Nadama ko na silang 5 ay kailangang mamuhay ng maayos, upang maging karapat-dapat ng mga likhang sining sa kanilang mga noo. Biglang naging pangit ang mukha ni Regnar. Ang mga noo ng 5 taong ito ay nakaukit lahat ng mga salitang nakakainsulto sa pamilya Wu. Talagang sinabi ni Isaac na ang mga salitang ito ay mga gawa ng sining.
Hindi ba insulto yon sa pamilya Wu? Gayunpaman, hindi siya nangahas na magpanggap na pilitin si Isaac. Makatawa lang si So at sasabihin, "Since Mr. Isaac, you think they are meant to be, pakiusap, putulin ang kanilang mga paa. At hayaan silang maging walang kwentang tao magpakailanman." Mapaglarong tumango si Isaac, at sinabi sa kanyang mga tauhan, "Halika, gambalain mo muna ang binti ng limang aso para sa akin." Nakahinga ng maluwag si Regnar. Tila kayang pakalmayin ni Isaac ang kanyang galit sa pagkakataong ito. Gayunpaman, nakaramdam na naman siya ng mali sa isang iglap. Ang sabi lang ni Isaac, una ay guluhin ang mga binti ng limang asong ito. Bakit ito ang una? May nasa likod ba? Kabanata 735. Bago pa nalaman ni Regnar kung ano ang ibig sabihin ni Isaac, nalaman niya na ang mga tauhan ni Isaac ay lumipat. Ang kanyang mga nasasakupan ay mga top masters din, ngunit kung talagang pag-uusapan ang tungkol sa lakas, walang sino man ang maging mas mahusay kay Zizhao Jones. Gayunpaman, si Zizhao Jones ngayon ay kalahating patay na aso, at maaaring okay na harapin ang ordinaryong tao. Ngunit ang pakikitungo sa premium ay isang pag-aaksaya lamang. Sa makatuwid, sa pagharap sa mga tauhan ni Isaac, wala siyang pagkakataon na pabulaanan o labanan. Napagplanuhan na ni Charlie ang kanyang kapalaran ng maaga. Ang puso ni Zizhao Jones ay lubhang desperado at patay. Hindi niya pinangarap na haantong siya sa ganito. Kung aalisin din ang kanyang mga binti, hindi ba siya magiging ganap na malamig sa buhay na ito? Sa oras na yon, siya ay magiging isang tao na naputol ang braso at binti, nakahiga sa kama, hindi makagalaw, at hindi man lang kayang pangalagaan ang sarili. Sa oras na ito, ang mga tauhan ni Isaac ay sumulong kay Zizhao Jones at sa iba pa, at nagsimula ang isa kay Zizhao Jones. Malamig na sinabi ng lalaki sa ilan sa kanyang mga tauhan, "Hawakan mo ang kanyang mga binti para sa akin." Agad na humakbang ang ilang lalaki, at idiniin ang mga binti ni Zizhao Jones sa lupa. Kaagad pagkatapos, kinuha ng lalaki ang isang daliri ng tigre, nagawa sa purong bakal mula sa kanya braso, inilagay ito sa kanyang kamay at hinampas ito sa kanang tuhod ni Zizhao Jones. Ang kabuuan ay biglang nabasag ang tuhod sa isang slag. Si Zizhao Jones ay biglang nakaramdam ng matinding sakit, at patuloy na umiiyak. Ngunit ito ay kalahati pa lamang. Ang kabilang partido ay humampas muli sa tuhod ng kanyang kabilang binti, at sa isang klik, nabasag ang tuhod. Pagkatapos, ang taong ito ay patuloy na inabandona ang lahat ng mga paa ng limang bodyguard.
May umiiyak sa sala ng presidential suite. Hindi man lang nagbago ang kutis ni Regnar. Itong limang tao, hindi na siya makapaghintay na patayin sila ng direkta. Kaya wala siyang pakialam sa kanilang kasalukuyang kapalaran. Ang pakialam niya lang ay kung satisfied ba si Isaac? Kung hindi makontento, ano pa ang gusto niya? Kaya tinanong niya si Isaac. Mr. Isaac, hindi ko alam ang resulta ngayon, nasiyahan ka na ba? Malamig na sinabi ni Isaac. Siyempre hindi pa ako nasisiyahan. Nanginginig ang buong katawan ni Regnar, at nagmamadaling nagtanong. Mr. Isaac, paano ka makukontento? Tiningnan siya ni Isaac na may malamig na ekspresyon sa kanyang mga mata. It's very simple, gusto kong bigyan kita at ang iyong anak ng paa. Ano? Mukhang nagulat si Regnar at bumulong. Mr. Isaac, nagpapatawa ka ba? Isaac squinted his eyes and asked him. Sino sa mga mata mo ang nakakita sa akin na nagbibiro? Si Regnar ay umatras ng hindi sinasadya sa takot, at biglang sumigaw. Mr. Isaac, ang tao ay nasa ilalim ng iyong mga kamay, at nagkaroon ng kaunting alitan dahil sa kaunting hindi pagkakaunawaan. Bakit kailangan mong seryosohin ang mga bagay na ito? Tulad ng sinabi niya, ibinaba niya ang kanyang postura at sinabi sa isang mapagpakumbabang tono. Kung hindi maganda si Wu sa anumang paraan, mangyaring linawin ang mga bagay, gagawin ni Wu ang lahat ng pagsisikap na itama ito. Hindi mo kailangan na patuloy na humawak dito. Maganda ang pakitungo sa pagitan ng dalawang pamilya natin, di ba? Malamig na sinabi ni Isaac. Ang pamilya Wu ay hindi karapat-dapat na kausapin ang pamilyang Wade. Hindi ka ba isang bullshit? Pagkatapos ng lahat, mahigpit na sumigaw si Isaac. Kung gusto mong mabuhay, hayaan mo akong tanggalin ang isang binti, kung hindi, walang makapagliligtas sa iyo ngayon. Nanginginig si Regnar sa gulat. Magiging totoo ang Isaac na ito. Gusto niya ang kanyang binti ngayon? Anong biro? Siya ang panganay na anak ng pamilyang Wu, at ang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu. Sa buong Ores Hill, masasabing nasa ilalim siya ng isang tao, at mahigit 10,000 tao, at ang tanging tao sa itaas niya ay ang kanyang sarili. Malakas ang pamilyang Wu sa buong Ores Hill, at palaging ang pambubuli ng pamilyang Wu sa iba. Kailan pa ito nabuli ng iba? Ang Isaac na ito ay sumugod at binugbog siya, kasama ang kanyang anak, ngunit para sa mukha ng pamilya Wade, kaya niyang tiisin. Gayunpaman, gusto niya talagang mabali ang mga binti ng kanyang anak, paano niya ito matatanggap?
Kung ito ay ikakalat, hindi ba masisisi ang pamilya Wu? Sa pag-iisip nito, nag-ipon siya ng lakas ng loob at sumigaw ng malakas. Isaac, huwag masyadong lumayo. Sa tingin mo ba ay miyembro ka ng pamilya Wade? Isa ka lang subordinate ng pamilya Wade. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob para labanan ang pamilya Wu? Kahit na ang aking pamilyang Wu ay hindi kasing lakas ng pamilyang Wade, ito pa rin ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Hindi ako naniniwala na hahayaan ka ng pamilya Wade na magpakasawa ng ganito.